Hello guys, good day. So sa video natin ngayon guys, gagawa tayo ng broodso na feeds. Since na-complete na natin guys yung ating mga ingredients. So magmi-mix na tayo ngayon guys. So yung i-mix natin is pang 55 kilos. So gagamit tayo ng 25 kilos na darak. So, ito yung darak natin guys. 25 kilos. Yeah. Darak or rice bran. And then gagamit tayo ng 25 kilos na hammered corn. So ito ako na nagiling nito guys. Bumili lang tayo ng mais. So hindi masyadong pino yung ginawa ko. Yung eksakto lang. Yan siya. 25 kilos din ito guys. So hammered corn. Then maglagay tayo ng 2 kilong fish meal. Yan. So mix lang natin siya na maayos. Para may kalat natin, para pantay siya guys. And then maglagay tayo ng 3 kilong soya. Ito yung sobrang mahal guys. So ngayon lang tayo makagawa ng formal kasi ito yung wala tayo dati. So nahirapan ako maghanap nito. So giniling natin siya. Yan. Pero mas maganda pag mas pino siya para mas mai-mix natin ng maayos. So ihalo lang natin siya ng maayos guys, para pantay. So 3 kilo po ito. Ito magkukumpleto sa ating <laughs> sa ating mga ingredients.
Para talagang feeds yung magagawa natin guys. Bango. Bango ng soya. And then maglalagay tayo ng 400 grams na calcium. Since brood sow ito guys, pang mga inahin natin at boar. So maglalagay tayo ng calcium para pangpatibay ng kanilang mga buto. Para hindi siya mapipilay, lalo na yung mga buntis nating baboy. So naglagay tayo ng 200 grams. So i-mix lang natin siya guys. So mano-mano lang, wala tayong mixer. Mga tatlong baliktad tayo dito guys. Then maglalagay tayo ng 8 to 10% ng tubig. Ano, pero hindi natin siya tutubigan ngayon guys, baka hindi ko maibilag lahat kasi hapon na. So unti-unti natin maglagay ng tubig na lang para yung pampakain lang natin yung gagawin natin ngayon. So ayan guys, cut lang natin siya kasi mahaba na masyado. So ayan guys, pangatlong baliktad na natin to. Last na baliktad na natin guys. Then mamaya mag-separate lang tayo ng gagawin muna natin. At least ready na ito. So yung tubig na lang nito guys, 8 to 10%. So yun dadagdag natin para pelletize natin siya. So magsasampol tayo ng 10 kilos. Gawin natin ng 8% yung water niya. Minsan kasi pag nagbabarado yung pelletizer machine natin pag medyo kulang sa tubig. So ang ganda na guys. Pwede na itong ipakain. Pero maganda din ipilit natin siya para kan pwede natin siya i-stock. So ganyan yung texture niya. Kita ba? Ganyan kalalaki yung mais niya guys. Pero pwede pa natin naman paliitin pa yan.
Ano yun guys? So timpla tayo ngayon ng 10 kilos na ipipelletizer natin. Ayan, so ito guys, mimixa na natin ng tubig. 10 kilos ito. Siniparate natin. So 1 kilo yung ilagay natin na tubig. Tapos mix lang natin siya para makuha natin yung eksaktong moisture niya, para hindi magka-problema yung pelletizer natin. Mix lang natin siya ng maayos. So hindi natin titimplahin lahat kasi hapon na guys, hindi natin matutuyo. Pantay lang natin yung basa niya. Then salang na natin mamaya, maya lang sa ating pelletizer machine. So eksakto lang ito guys. Yung moisture niya eksakto. Basta 8 to 10% po yung tubig niya. So okay na to guys, salang na natin. Ayan guys, i-pelletizer na natin siya. Ito na yung outcome niya guys. Ganda. Ayan guys. Oh, ang bilis ng machine natin.